Magandang hapon sa inyo mga kadayo dito kasi yung nag-request sa mga ano natin, may nag-request na kung pwede ba yung wire ng speaker gawing wire ng microphone pamalit dito. Yan. Itong ginawa natin ngayon. Yan. Subukan natin kung pwede siya na gawing wire ng microphone. Yung mga nag-request sa atin dyan. Yan. Kinabit na natin yan. Tapos i-testing natin mamaya. Yung isa, di pa natin nakabit. Yan, tornilyo natin. Para yung isa na lang kakabit natin. Yung nag-request nito, sana mapanood mo to. Yung ginawa na natin ng video. Hindi lang natin patibayan kasi titesting natin. Tapos kabila, kalasin din natin. Ito yung totoong wire ng microphone. Kung mapagana siya, maraming pwede gawing wire na sa speaker. Init. Oh. Yan. Tapos na itong isa. Dito naman tayo sa isa. Yung sa gitna, ito yung positive. Tunawan muna natin ang dingga. Positive yung sa gitna. Ayun na yung pangdikit natin. Ay, panghinang pala natin, mahina na. Negative yung sa ilalim.
Ito na mga kadayo, nakabit na natin. Higpitan lang natin. Ayan. Positive, negative na. Para tumibay. Tapos balik natin ito. Insulator. Sana gumana siya. Para yung nag-request sa atin matutuwa naman. Ayan na, tapos na. Titesting natin. Tester muna natin kung sakto yung linya niya, wala siyang grounded. Buzzer sound pa rin tayo. Ay, buzzer ano? Buzzer mode. Gitna. Gitna positive. Dulo. Itong dulo na to positive. Tapos yung number 3 dito sa butas. Saan ba yung number 3? Ito, ito. Yan. Yan yung positive. So, okay siya. Negative. Number 1. Negative dito. Okay siya. Pag nilipat dito, dapat walang tunog. Pag tumunog yan, grounded. Pag dito nilagay sa dulo. Kasi negative ito. Naka-negative tayo. Kahit dito sa number 2, negative pa rin yan. Pag nilagay mo sa positive at tutunog, grounded. Tulad niya, may grounded siya. Check natin maigi. Nagkadikit yan. 1, 2, 3. 3. Yan, positive. Ba't tumunog? Tingnan natin kasi tumunog siya. Dapat hindi siya tumunog. May nagdikit yan. Yan natin ang ano, hindi siya magdikit.
Kahit separator lang. Maigi lang siya magdikit. Para yung nag-request sa atin ito, maliwanagan na siya. Yan. Ito na. Yan. Testing natin ulit. Number 3. Number 3 eh, positive. Yan. O, hindi na siya tumunog sa negative. Testing natin. Kuha tayo ng wire. Ay, microphone.
Lo, lo, lo.
Ito mga kadayod, okay siya. Ano siya. Ito yung wire ginamit. Yung ginawa natin dito. Try natin kung pwede. Ito natin. So, tandaan ganitong wire.
Lo, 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 lo.
Yan mga kadayod.
Lo, lo, lo.
Okay siya.
Lo, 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 lo.
Okay siya mga kadayod, gumana. Yung wire ng speaker. Oh, okay pala siya.
Lo, lo, lo.
Mas malakas pa.
Lo, lo, lo. Lo, lo, lo.
Ay, okay mga kadayod, oh.
Oh, lo, lo.
Yan. Okay to. Okay siya, gumagana. Yan oh, kulay blue. Blue at saka pula. Wire ng speaker. Magana. Oh, magana siya. Magana oh. Yung dito, ito yung totoong wire ng mic. Yan. Saksak natin. Ito yung totoong wire ng mic.
Lu, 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 lu.
Parehas lang. Ito, wire ng totoong mic. Ito yung ginawa natin. Yung ginawa natin. Saksak ko. Saksak ko.
Lu, lu, lu,
Ay, magana siya. So mga kadayod, pwede pala. Yung wire ng speaker natin. Yan ito, totoo.
Lu, lu, lu.
Yan o, gumagana siya. Pwede pala siya.
Lu, lu, lu.
Kaya okay siya. Totoo pa, gumagana siya. Ngayon lang natin natis. Maraming salamat sa panonood.